Hello po! Good morning, good morning, good morning mga kamix!
Wala po, siya.
Ito po ngayon ang iyong lingkod. Nagpapahinga. Habang nagpapahinga, magluluto kayo ngayon. Ngayon po ay araw ng linggo. So, magluluto tayo mga kamix. Ito po yung aking ginayat na ng maliliit. Ito po yung sibuyas, luya, saka ito lara. Tapos may siling green, tapos silalim yung ano, hindi makita yung bawang. So mga kamix, ito po yung ating lutuin ngayon. Magluluto po ngayon ang inyong chef po. Ito. Ayan. Papaitan ang ating lulutuin ngayon. So mga kamix, gagayatin ko na. Ayan na po mga kamix. Ang una kong ginayat ay yung baga. Ayan po, ganyan po. Hindi ko alam kung tama sa, para sa inyo itong ginawa ko, pero kung mali, mag-comment na lang po kayo. Kasi ito lang po yung alam kong papa, ano, paraan ng pagluluto ng papaitan. At saka siyempre, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. At saka mag,
One. Daddy, I found you.
ano, ano ba yun? Manood, ano? Ganun lang naman, di ba? Ito po ang puso. Pusong bato, di mo lang alam dahil sa'yo ako'y magluluto. Magluluto ng papaitan sa araw ng linggo. Kung ito'y mali ay mag-comment lang kayo, pagkat ako ay susunod sa inyo. Okay, ito, yan.
Not there. Ow!
Okay, ganyan na po. Ayan po, video natin ating gayat kung tama to sa kanila. Ayan po, malalaki. Pero tama na siguro yan.
Jumping on your
Ayan. Ang lulutuin ko ay papaitan. Hindi lang siya karamihan. Kasi pang-ulam lang naman namin, hindi naman pambenta. Yung tama lang na makatikim yung aking uh, pamilya ng masarap na luto. Wow, masarap na luto. Yan. Masarap na luto, ha? Siyempre. Pag ako nagluto, alam, pintasan ko yung luto ko. Yan, natural, masarap.
I know that I know is you and today I walk alone with my heart and soul, and this world too heavy for tears. Tama, maganda ba? Maganda. Kunti lang, kunti lang po ng mantika.
Oya, oya, boo. Oya, oya, boo.
Tapos, sandok.
Oya, oya, boo.
Tataktak natin yung sandok kasi medyo madumi. Hmm. Hugasan pala. Ang, gaga ang gagawin natin, ihalo.
Ah.
Yun.
Ang galing ng Papa! Paikot ang buhay, Papa. Ang galing na Papa yung buwa pa.
Ang gagawin natin po ay
Hindi pa, hindi pa yung sunog, di kamay na.
ito pa ito yung mga sangkap. In, may hinaluan ko na rin ng ano, Lara.
Tingin ako.
Tapos ito, may ating bawang, pangontra sa high blood.
Ma!
Ito, para sa kalusugan talaga ng lahat. Sabay-sabay na yan. Hmm. Wala nang pa isa-isa. Sabayan na.
Galing na Papa, tumigil niyo.
Ah, bawang saka luya, sibuyas. Saka yung bell pepper. Bell pepper. Kasi konti lang po yung mantika na nilagay ko para hindi gaanong makolesterol kasi yung ating lulutuin na manti, masibo na yun eh. Baka po kasi yan. Baka laman. Next. Medyo mapula-pula na yung ating luya. Saka yung lara, pula talaga yan. So ilalagay na natin yung ating pampapaitan. Laman loob. Gisahin ng bahagya bago lagyan ng tubig. Tapos siyempre, tatakpan. At pagkulo, ilalagay na yung ano, panimpla. At pagkatapos timplahan, siyempre, ano pa pang gagawin? Kainan na! Oh, my love, My darling, I hunger for you a long, lonely time. And time goes by so slowly.
Tayo.
Okay, sabon natin. Hello.
Kuya na.
<clears throat> Ayan na mga kamix.
Iyan. Babalik.
Kumukulo na po. Napakarami po niyan. Kung ulam-ulam lang, hindi po makakayang ubos isang ulaman yan. So, ang tira, ano pagagawin? Pulutan. Ano na yung mangyayari dyan. Tapos sa akin, titimplahan na natin.
Mamotor ba tayo?
Asan na yan?
Ah, mamulay tayo. Papa, mamotor.
So, ilalagay natin itong
Sugar powder.
beef,
Sugar powder na.
beef na Knorr cubes. Ayan. Ito yung ating uh, panla, pang, pampalasa. Yun yun.
Now I ice cream pa.
Okay na, sige.